Sa Barangay Hantik, dumating ang isang bagong mang-ukit ng kahoy na si Leo. Kailangan niya ng trabaho at naghanap siya ng masisilungan sa baryo. Ang lugar ay tahimik, ngunit ang mga matatanda ay palaging nagbabalita ng isang lumang kwento tungkol sa isang nilalang na tinatawag na wakwak. Habang si Leo ay natutulog sa isang maliit na kubo, narinig niya ang kakaibang tunog, isang mahinang wakwak na umabot sa kanyang mga tainga. Kakaibang tunog, tila mula sa langit at nagdudulot ng hindi maipaliwanag na takot. Si Lita, isang lokal na babae, ay lumapit kay Leo. May kakaibang aura siya, tila hindi nahulog sa lugar na ito. Nagkakilala sila at nakipag-usap si Lita tungkol sa mga alamat ng baryo, partikular ang tungkol sa wakwak na sinasabing nagiging tao sa araw, ngunit nagiging kalapati na may matalim na pangil tuwing gabi. Isang gabi, naglakad si Leo pauwi mula sa isang gawain. Bigla niyang naramdaman ang hangin na lumakas at ang tunog ng mga pakpak mula sa itaas. Nang tumingala siya, may isang malaking kalapati na lumilipad sa itaas ng kanyang ulo. Ngunit ang mga mata nito ay kumikislap ng pula at may kakaibang amoy ng dugo na dumampi sa hangin. Nang makauwi si Leo, naramdaman niyang mayroong sumusunod sa kanya. Kakaibang presensya na nagmamasid at ang kanyang balat ay parang kinikilabutan sa malamig na hangin. Hindi siya mapakali at nagsimula ng magtaka kung may kaugnayan ang nangyaring iyon kay Lita. Sa gabing iyon, si Leo ay nagising sa isang ingay mula sa labas ng kanyang bahay. Tumayo siya upang tingnan at nakita niyang ang kalapati ay bumangon mula sa isang matalim na ingay. Sa isang iglap, ang kalapati ay naglaho at ang hangin ay naging mas mabigat. Nagdesisyon si Leo na alamin ang higit pa tungkol kay Lita at ang mga kwento tungkol sa wakwak. Naglakad siya papunta sa bahay ng matandang albularyo ng barangay, si Lola Tessa. Ayon sa kanya, ang wakwak ay isang nilalang na nag-aanyong kalapati sa gabi upang maghanap ng pagkain. Ngunit kapag binigyan ng pagkakataon, maaari itong magbago ng anyo at maging isang tao, masama, gutom, at handang pumatay. Pagkatapos ng ilang araw, muling nakita ni Leo si Lita. Ngumiti siya, ngunit ang mga mata ni Lita ay may kakaibang ningning. Habang sila ay nag-uusap, nagsimula siyang makaramdam ng matinding takot. Nagpakita si Lita ng mga kakaibang abilidad, tulad ng mabilis na paglipat mula sa isang lugar patungo sa ibang lugar. Wala siyang iniwan na bakas ng anuman. Isang gabi, habang ang buong baryo ay natutulog, si Leo ay nagising nang marinig niya ang isang kaluskos sa kanyang bintana. Nagtataka siya kung sino iyon, ngunit nang buksan niya ang bintana, isang kalapati na may mga matang kumikislap ng pula ang nagmamasid sa kanya. Mabilis itong lumipad sa kanyang harapan at nang dumaan ito sa kanyang katawan, nagsimula na itong magbago ng anyo at naging isang babaeng puno ng pangil at matalim na kuko, si Lita.
Pinilit ni Leo na magsalita at magsaliksik kung paano talunin ang wakwak. Nalaman niya mula kay Lola Tessa na ang wakwak ay may kahinaan kapag ito ay naharap sa mga ilaw o liwanag. Naghanap siya ng mga kandila at sa bawat pagkislap ng ilaw, si Lita ay nagsisimulang magpakita ng takot. Ang bawat hakbang ni Leo ay tila isang labanan ng buhay at kamatayan. Naglakad si Leo sa dilim, hawak ang mga sulo at dahan-dahang nakarating sa gitna ng kagubatan. Dito ay nagpakita si Lita bilang isang wakwak na may mabagsik na anyo. Nakaharap siya kay Leo at nagsimula ang kanilang engkwentro. Si Leo na may hawak na mga ilaw at si Lita na nagsusumigaw ng galit. Sa kalagitnaan ng laban, nalaman ni Leo na ang wakwak ay hindi madaling talunin. Sa isang iglap, napatagilid siya at ang mga pangil ni Lita ay dumaan sa kanyang balat. Dumaloy ang dugo sa kanyang katawan, ngunit hindi siya nagpatalo. Patuloy siyang lumaban gamit ang liwanag at ang tapang sa kanyang puso. Napansin ni Leo na hindi nagiging epektibo ang ilaw laban kay Lita. Ang wakwak ay patuloy na lumilipad at humahabol sa kanya. Wala nang ibang magawa si Leo, kundi tumakbo at maghanap ng mga bagong paraan upang patayin ang nilalang na iyon. Matapos ang matinding pakikibaka, nagtagumpay si Leo at napilitang magtago sa madilim na kagubatan. Nagtago siya sa ilalim ng isang puno ng balete na nagsilbing proteksyon laban sa wakwak. Doon, naglaho si Lita sa dilim, hindi na muling nagpakita. Pagbalik ni Leo sa baryo, nakaramdam siya ng kabiguan. Ang lahat ng kanyang naranasan ay tila isang bangungot. Ang mga tao sa baryo ay nagpatuloy sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ngunit si Leo ay hindi makakalimot sa pagkakita kay Lita bilang isang wakwak. Habang ang buhay sa baryo ay tila bumangon muli, nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na pagkawala. Ang mga bata at matandang babae ay nawawala sa gabi. Si Leo ay nagsimula ng magtaka kung babalik na ang wakwak upang maghasik ng takot. Nakipag-usap si Leo kay Lola Tessa at inalam ang tungkol sa tunay na pinagmulan ng wakwak. Ayon sa matanda, ang wakwak ay isang sinaunang nilalang na pinagmulan ng isang sumpa. Ang mga nilalang na ito ay nagiging tao sa araw at kalapati sa gabi, na kumakain ng laman ng tao. Nagdesisyon si Leo na muli siyang lumaban sa wakwak. Nang magbalik ang gabi, siya ay nagdala ng mga gamit na ginamit sa mga ritual ng kabutihan at liwanag. Naghanda siya upang harapin si Lita sa kabila ng mga takot na bumabalot sa kanya. Sa kagubatan, muling nagkaharap si Leo at Lita. Ngayon, si Lita ay nagbabalik bilang isang ganap na wakwak. Isang masidhing labanan ang naganap at sa huling hakbang, ginamit ni Leo ang kanyang liwanag at tapang upang mapahina ang wakwak. Sa isang malupit na pagsabog ng liwanag, ang wakwak ay napawi. Naglaho siya sa dilim at ang kagubatan ay muling naging tahimik. Si Leo ay bumagsak sa lupa, pagod ngunit may ngiti sa labi. Ang takot na bumabalot sa kanya ay napalitan ng isang pakiramdam ng tagumpay. Bumalik si Leo sa baryo at ang lahat ng tao ay sumalubong sa kanya. Hindi na nila maririnig ang nakakakilabot na tunog ng wakwak at unti-unti nagsimula ang pagbalik ng normalidad. Ang takot na dulot na nilalang ay nawawala na at ang mga tao ay nakahinga ng maluwag. Habang si Leo ay naglalakad papunta sa kanyang bahay, iniisip niya ang mga nangyari. Alam niyang hindi madali ang pinagdaanan, ngunit nahanap niya ang lakas sa kabila ng lahat ng takot. Isang bagong simula ang naghihintay sa kanya, isang buhay na mas matatag at puno ng tapang.
Sa huling eksena, ang dilim ng kagubatan ay unti-unting nawawala. Ang mga tao sa Barangay Hantik ay nagpatuloy sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ngunit sa isang sulok ng kagubatan, isang kalapati na may pulang mata ang muling lumipad. Ang wakwak, bagamat napawi sa pansamantala, ay may mga lihim na hindi pa natatapos. Ngunit sa ngayon, ang bayan ay muling pinuno ng liwanag, at ang mga tao ay muling natutong mamuhay ng tahimik. Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, maaari mong pindutin ang subscribe button, i-click ang notification bell at i-select ang all. Pindutin na rin ang like, share, comment dahil malaking tulong po sa amin yan. Maraming salamat po sa panonood.